Yeah. Ah, good afternoon mga kuya. Pwede ba kayo ma-interview? Lang naman. <laughs> Tara.
Ang sakit-sakit isipin na ako'y iyong iniwan.
Ha? <laughs>
Yo, what's up mga kuya? Alam namin nabitin kayo sa aming unang video na nilabas.
Ngayon ho ay nandito naman ulit kami sa panibagong segment ng aming mahiwagang tanong. <laughs> Ngayon ho ay pupunta na kami po upang maghanap ng aming mga taong tatanungin.
Yo, let's go!
Yes, let's go! Um, ano po, uh, una ko pong tanong is, may ano po ba yung experience sa pag-ibig po?
Meron. <laughs> Meron po.
<laughs> May, uh, ito po, ang una, ang pangalawa pong tanong is, ano po ang tunay na ibig sabihin po ng pag-ibig para po sa inyo?
Ikaw muna. Magaling ka dyan. Ikaw na. Ikaw muna. Mag-iisip pa ako eh.
Hindi, ano lang naman, kahit na sariling ano lang naman.
Ano ang ibig sabihin ng pag-ibig sa amin?
Opo, ano po yung tunay na ibig sabihin ng pag-ibig po para sa inyo?
Pagmamahal sa sarili.
Tsaka sa ano po, yun lang po. Sa,
Panginoon.
sa inyo po.
Ganun din, pagmama, ano, pagmamahal.
Mm.
Yung, ano, pagmamahal ng tapat yung gano'n.
Mm. Kaya kaya, yan ho. Ay, ano po ang ano ko, una ko pong tanong is, may experience
It's the motherfucking Eagle Double G.
po ba kayo sa pag-ibig po? Opo. Meron naman po. Sa inyo po. Meron. <laughs> Meron na ano. Um, ito po ang ano ko, un- pangalawang tanong is, ano po ang ano, tunay na ibig sabihin po ng pag-ibig po para sa inyo? Yung tunay na ibig sabihin po ng pag-ibig po para sa inyo. Yung parang kung paano ko kayo magmahal.
Pag-ibig, parang pagmamahalan talaga.
Na yung ano po, ano po yung pinaka ano po, yung paano kung paano po ba kayo magmahal? Ano po bang mga paraan para maging tunay po yung pagmamahal niyo sa isang tao?
Tiwala sa sarili.
Ikaw muna.
Mastodon!
Pterodactyl!
Triceratops!
Saber-tooth tiger!
Tyrannosaurus!
Tiwala po sa sarili.
Tiwala po sa sarili. Sa inyo?
Laging poprotektahan yung isang mahal na tao.
Yung taong mahal mo. Oh, sa inyo?
Minamahal talaga yung ano niya, hindi yung sa, bumabasa sa itsura kaya minamahal.
Ah, Tama.
Hindi totoo yan.
Um, et, um, ano po, may experience na po ba kayo sa pag-ibig?
<laughs>
<laughs> Hindi naman po kasi ito about sa ano, may jowa kayo sa may jowa kayo sa mga, ang pag-ibig naman po kasi is panglahatan sa family nyo, sa kaibigan nyo. Yun lang naman po. And ito po ang ano, unang pong tanong is, ano po ang tunay na ibig sabihin ng pag-ibig po para sa inyo?
Pamilya.
Para sa family po. Ano ano po yung pinaka ano po, tunay na pa- ibig sabihin po ng pag-ibig po para sa inyo? Kung paano po kayo mag ano, mahal, paano po?
Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan?
Ano po?
Ano? Hmm, pag ano, pag-aalaga sa ano, isa't isa.
Hmm, pag-alaga po sa isa't isa. Sa inyo po.
Ginagawa mo!
Respeto po.
Respect po. Sa inyo po.
Hindi ko na
Po? Ano
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
po para sa inyo? Para po sa, an- ano po yung sagot nyo sa inyo? Respect tsaka pag-ano po eh. Para sa inyo po, ano po? Wala po. <laughs> Una ko pong tanong is, uh, may experience na po ba kayo
If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends.
sa pag-ibig po?
Go! Ikaw, ikaw magaling dyan.
Meron naman po. Kayo po.
Meron po.
Okay po. <laughs> Okay po, ito po ang pangalawang tanong po. Ano po ang tunay na ibig sabihin ng pag-ibig po para sa inyo?
Doon na.
Pag gusto mo yung tao.
Gusto kita, sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga.
Gusto mo naman sagot mo.
Pa?
Wala akong alam.
Pag gusto mo yung tao, ganun. Pag, pag meron kang nararamdaman sa kanya.
Ano na?
Yun po ang ano, tunay na pag-ibig po para sa inyo. Sa inyo po.
Wala kuya, di ba? Wala.
Hindi naman po ang ano, ang pag-ibig po naman kasi, hindi naman po, oo, pwede po sa pamilya at saka sa
Pwede naman sa pamilya mo, tama.
Wala, wala akong masasabi, kuya.
kaibigan po.
Wala.
Dali na, sagutin mo na.
Sagutin mo na kasi, Jay. Ang naka-video po.
<laughs> Um,
Go na.
Naka-video pa na.
um, ano po, ang una ko lang pong tanong is, ano po yung tunay na ibig sabihin po ng pag-ibig para sa inyo po?
Ano yung pag-ibig? Ah, yung nagmamahalan kayong dalawa, ganun.
Mm. Pa, yan, pa, um, ano pa pong ano? Sa inyo po ate?
Yan, ikaw naman. Salita lang.
Mm. Wala naman pong ano to, tama o maling sagot to.
Oo. Kumbaga, opinion mo lang, opinion.
Oo, kung ano lang po yung opinion niyo po.
Ah, okay. Ano daw kahulugan ng pag-ibig para sa'yo?
Ano po ang tunay na ibig sabihin ng pag-ibig po para sa iyo?
Pag-ibig.
Yung parang pagiging totoo. Parang ganun.
<laughs> Oo, yun, totoo.
Oo, yun, tama.
Yung walang lokohan.
Lalim ah.
Hawa.
Lalim ah.
<laughs> Um, ito po yung ano ko, pangalaw, pangatlong tanong ko. Um, bakit po maraming tao ang nagmamahal ng sobra at ibinibigay nila lahat ng oras nila sa minamahal nila, pero sa huli, iiwan din naman sila?
<laughs> Natamaan ako.
Ah,
Pipilitin pang umasa para sa ating dalawa.
'di ba gano'n naman po talaga sa ano, sa pag-ibig. 'Pag nagmamahal ka po talaga is, um, may may ano, may time na masasaktan ka, may time na hindi.
Tsaka, tsaka ano, kapag nagmahal ka kasi, hindi mo siya makokontrol.
Hmm.
Ano, kahit sabihin mong hindi mo ibigay lahat ganun, kahit wag mo mahalin ng sobra, magagawa mo yun kasi hindi mo naman makokontrol yung feelings mo eh.
Mabibigay mo.
Hmm.
Tsaka hindi mo naman alam na iiwan ka din pala sa dulo.
Ah, um, ito po, um, ano po ang mga maipapayo niyo po sa kanila? Sa mga...
Ano, gan 'wag ibibigay lahat ng pagmamahal nila, magtira sila para sa sarili nila.
Tama. Ganun din sa akin.
<laughs> Ganun din pala. Ito naman po yung pangatlong tanong is, ano po, bakit po maraming tao ang nagmamahal ng sobra at ibinibigay nila lahat ng oras nila sa minamahal nila, pero sa huli, iiwan din naman sila?
Ano po?
Bakit po maraming tao ang nagmamahal ng sobra at binibigay nila lahat ng oras nila sa minamahal nila, pero sa bandang huli naman, iiwan din naman sila? Yung parang binigay nyo na yung lahat, pero sa huli, iiwan din naman ho kayo.
Kasi po parang nagsasawa yung babae sa, sa anong ginagawa ng lalaki, kaya siya iniiwan.
Hmm. Sa inyo.
Kung
Yeah, matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Kasi ako'y sabog na, ako'y sabog na, ako'y sabog na. Tararap!
Gets yung tanong.
<laughs> Hindi bakit. Ah, ano po, parang ano po yung ah, bakit po kaya ano, parang binibigay niyo na yung parang po sa sarili niyo, bakit niyo po parang binigay niyo na yung lahat ng oras niyo sa taong mahal niyo, pero sa huli iiwan din naman po kayo. Parang ganun lang po yung shortcut ng tanong.
Nasa sitwasyon po kasi yun.
Na sitwasyon po, ano. Kung mahal po ba talaga, no? <laughs> Ganun, no? Ah, ito, pa.
Pero nakadepende pa rin po sa isang relasyon yun. Kung paano nila papatagalin.
Mm. Mm, yun nga.
Paano masabi?
Eh, ito po yung ano, ano po nga maipapayo niyo sa mga taong nagmamahal ng sobra, pero sa huli, iiwan din naman? Ano po maipapayo niyo sa kanila?
Sa lahat po ng may relasyon na maayos. Ah, patagalin lang po nila at, ano, at alagaan para po tumagal ng maayos at walang problema.
Hmm. Sa inyo po?
Wag nil para dun sa mga nagbibigay ng sobra, wag nila bigay lahat, magbigay sila sa sarili nila para pag naiwan sila, hindi sila malugi.
Wala na, finish na.
<laughs> Hindi na po masaktan na sobra rin, ano?
Oo.
Okay po, um, ito na po yung ano ko, pangalawang tanong is, bakit po maraming tao ang nagmamahal ng sobra at binibigay nila lahat ng oras nila sa minamahal nila, pero sa huli, iiwan din naman po sila?
Kuya, bro.
Ano, gusto nila mabigay yung ano, best nila dun sa taong mahal nila.
Kaya po, ganun po ang ano. Sa inyo po. Kaya po ba, ba inaano, binibigay niyo po lahat ng oras niyo po sa mahal niyo? Mm, ano po ang ano, ah, maipapayo niyo po sa mga taong binibigay lahat ng oras nila sa ta- taong mahal nila, pero yun nga, sa huli, iwan din naman po sila?
Ano, magtira din po kayo sa sarili niyo. Huwag lang puro sa taong mahal niyo.
Mm, yun lang po. Okay po. Bakit po maraming tao ang nagmamahal ng sobra at binibigay nila lahat ng oras nila sa minamahal na, pero sa huli, iiwan din naman po sila?
Iwan.
Kasi kuya, staying is a choice kasi, di ba? As long as mahal mo yung tao, bibigay mo talaga yung ano, yung the best mo.
Oh, yung tunay. Um, ano po ang mga maipapayo niyo po para sa kanila?
Ang ano, mapapayo ko lang sa kanila yung magmahal lang sila ng magmahal, sumugal lang ng sumugal kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon yung pagsusugal mo is napupunta sa wala eh. Kaya yun, magmahal lang ng magmahal.
Tanga, magtira ka sa sarili mo.
<laughs> Ano?
Nandun na rin yun, syempre.
Oh, sa inyo po.
Okay.
Para po sa inyo.
Wala na, kuya.
Wala na po.
Ay, ito po yung ano, pangalawang
Ay, ito pa.
Magkalayong agwat, gagawin ang lahat.
pangalawang pong tanong. Um, bakit po maraming tao ang nagmamahal ng sobra at ibinibigay nila lahat ng oras nila sa minamahal nila, pero sa huli, iwan din naman po sila? Ano pong ano niyo?
Parang ninlot na daw ako ba? Ganun.
Opo, parang ganun po yung sa tanong ho namin kasi. Ano pong ano niyo doon?
Yung ano, opinion ba?
Opo, yung mga opinion niyo lang ho.
Ah, siguro ano, sa katagalan siguro, nagsasawa siguro pag gano'n.
Hmm. Tsaka po ano pong mga maipapayo niyo po sa kanila?
Yan.
Para ho yung ano, para, para ho sila magtagal, ganun ho. Ano pong mga maipapayo niyo sa kanila?
Hindi po.
Dapat parang makontento.
Oo, yun. Kasi pag mahal mo kasi kahit, kahit sawa ka na, kung kontento ka doon, hindi mo iiwan pa rin.
Yun nga. Um, ito po, um, pang-awat ko pong tanong is, sa inyo pong palagay, marami pa rin po bang nagmamahal ng tapat at totoo? Isa na rin po ba kayo doon?
Meron po. Hindi hindi naman po kasi lahat, 'di ba ano, ganun yung kinakalabasan. Minsan po may nagtatagal, so meron po.
Ako din po, naniniwala pa rin po ako na marami pang nagmamahal ng
Hindi lang talaga dumadating pa yung pan.
tapat.
Yun po. Um,
Darating ka din, di ko man hintayin. Ang araw na yon, alam ko tinadhana. Tayong dalawa, alam ko tinadhana.
ito po, ang huli kong tanong is, paano po ba magmahal ng tapat at totoo para po sa inyo lang?
Ikaw, paano magmahal ng tapat at totoo?
Hmm.
Ano, yung, ano, maging honest, tapos magsabi ng totoo, yung huwag magsinungaling, ganun. Tapos, ano, update lagi kung anong gagawin niya, ganun, ganun.
Ganun lang po. Sa inyo po?
Ano, mm, pag mahal mo kasi ano eh, 'di ba, ibibigay mo lahat. So, ako kasi pag nagmamahal ako, binibigay ko lahat eh, pero
Hindi, hindi po dapat.
Iniwan siya.
hindi, joke lang, hindi pa ako naiiwan, as in.
<laughs>
Pero, ang dami ko na nakikita na umiiyak. So, pag nagmamahal ka, kailangan maging honest kayo sa, sa isa't isa, tiwala.
Opo.
Tiwala.
Yun lang po. Sige po, maraming pong salamat. Yun lang po ang aking katanungan. Pasensya na po sa <laughs> abala po.
Hindi, okay lang po. Thank you po.
<laughs> Sige po.
Okay lang, ang bagal ng signal.
<laughs> Uh, ito po, sa inyo pong palagay, marami pa rin po ba nagmamahal ng tapat at totoo?
Ah, marami pa po.
Marami pa. Isa na rin po ba kayo doon?
Opo.
<laughs> Ano po ang ano? Para sa inyo po, paano po ba magmahal ng tapat at totoo po? Kung isa na rin po ba kayo sa nagmamahal ng tapat at totoo, paano pong, parang ano po yung mga maipapayo nyo, paano magmahal ng tapat at totoo?
Ano?
Bigayan sa isa't isa.
Pagbigay sa isa't isa po. Parang give and take po, no?
Bibigay lang po talaga lahat ng
Di-
Ang sagot ko na may matino, kaso ako'y sabog na.
Ng lahat ng ano. Sa inyo ba?
Ano po ulit?
Um, ano po, paano po ba magmahal ng tapat at totoo po?
Dat meron kayong sariling oras. Tsaka dat pinapalagyan nyo rin sarili nyo. Hindi yung puro yung babae lang yung iniisip.
Bola lang yan.
Ah, po, yun na. Sige po, yun lang na po, po yung aking ano. May sasagot po ba kayo, sir?
Okay na.
Okay, sige. Um, ito po yung pangawat ko tanong is, sa inyo pong palagay, marami pa rin po bang nagmamahal ng tapat at totoo? Isa na rin po ba kayo doon? Sa tingin niyo po?
Opo.
Marami pa rin naman po. Um, ito po ano, pang, yung ano po doon, paano po ba magmahal ng tapat at totoo? Kung isa na rin po ba kayo doon sa mga taong nagmamahal ng tapat at totoo, paano po ba magmahal ng tapat at totoo?
Isa lang yung mahalin mo, wag yung ano. Puro, wag kang mag-cheat sa taong mahal mo. Kasi masasaktan.
Mm, <laughs> sa inyo po.
Matutong makontento sa isa.
Sa, mm, sa inyo po.
Ano, mahalin lang po yung ano, yung taong ano, mahal mo.
Ah, sige po. Yun lang naman po ang ano. Maraming salamat po sa oras nyo.
Thank you.
Pasensya na po ah. <laughs> Salamat po. <laughs> Um, ito po naman ang pangapat ko pong tanong is, sa inyo pong palagay po, marami pa rin po ba nagmamahal ng tapat at totoo?
Ah,
Isa na rin po ba kayo doon?
siyempre, siyempre naman,
Nagmamahal ng tapat at totoo? Pa?
Medyo daw. Medyo.
<laughs>
Lalakero.
Ano po?
meron pa,
Meron pa rin naman po. Um, pa, um, pa, sa inyo pong ano, palagay din po, paano po ba magmahal ng tapat at totoo?
ano, kapag honest ka sa kanya, ganun.
Ano po?
Pag honest ka sa kanya, honest kayo sa isa't isa, kahit, kahit kunyari, ma, ano, magkalayo kami, ganun. Yung, kahit hindi kayo nagbibig, nagbibigayan ng account, ganun, nandun pa rin yung tiwala niyo sa isa't isa.
Hmm. Sa inyo po. Wala po talaga. <laughs>
Wala naman kaming napala. Wala, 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 wala.
Okay po. Um, ito po yung ano, pang Pangatlong tanong ko. Sa inyo pong palagay, marami pa rin po ba nagmamahal ng tapat at totoo?
Oo, oh, meron, meron din.
Meron pa rin naman po. Um, ano po? Isa, um, ano po, paano nyo po, paano nyo po ba, ay, yung pang-apat ko pong tanong ay, paano po ba magmahal ng tapat at totoo po?
Ah, ano, eh, paramdam sa kanya araw-araw na ano, mahalaga siya, tas mahal mo siya.
Hmm. Sa inyo po.
Ganun din po, parang paparamdam na mahalaga.
Mahalaga lang po yung tao nyo mahal, no?
Mm.
Hmm. Pa, um, ano po, ang huli ko po na lang tanong is, ano po ang maipapayo nyo sa mga taong mga pinaubayan ng ibang karelasyon ho nila?
Ah, parang to. So, eh, ano, continue nyo lang yan. Marami pang babae yan.
Uy, ano, continue nyo lang yan. Marami pang babae.
Hmm. Tsaka maraming lalaki rin no, ano.
Oo,
Oo, marami okay.
Hindi naman po lahat puro babae, no?
ah,
Okay, so, salamat po. Yun lang naman po ang aming katanungan. Maraming salamat po.
uh,
At yun po, natunghayan nyo na ang kanilang mga sagot sa aming mga mahiwagang tanong sa araw na ito
Kaya mga kuya, nagustuhan nyo ang video ito, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell notification para updated kayo sa mga aming mga bagong video.
na ilalabas. What's up?
Hanggang sa muli.
Muli, Kuya?
Bye-bye.